Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay November twenty-eight, twenty twenty-three. At mula po dito sa D-Farm Resort, dito po sa Masinloc, Zambales, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ating unang pagbasa ay hinango sa aklat ni Propeta Daniel, chapter two, verses thirty-one to forty-five. Noong mga araw na iyon, sinabi ni Daniel kay Nebuchadnezzar, "Mahal na hari, ang napanaginip ninyo ay isang malaki at nakasisilaw na rebulto. Nakatayo ito sa harap ninyo at nakatatakot tingnan. Ang ulo nito ay dalisay na ginto, pilak ang dibdib at mga bisig, tanso ang tiyan at mga hita. Ang mga binti at ang mga paa ay bakal at luwad. Habang ito'y tinitingnan ninyo, may batong natipak sa bundok. Bumagsak sa mga paa ng rebulto at nadurog ang mga paa. Pagkatapos, nadurog din ang lahat ng bakal, luwad, tanso, pilak at ginto. Ano pat naging parang ipa. Tinangay ito ng hangin at walang naiwan kahit bakas. Samantala, ang tipak ng batong bumagsak dito ay naging isang napakalaking bundok na pumuno sa buong daigdig. Mahal na hari, iyan po ang inyong panaginip, at narito naman ang kahulugan. Kayo ay pinagkalooban ng Diyos ng kaharian, pinuspos ng kapangyarihan, kapamahalaan at karangalan. Niloob ng Diyos na masakop ninyo ang lahat ng tao, hayop at ibon sa lahat ng dako. Kayo ang katumbas ng ulong ginto. Ang susunod sa inyo ay ikalawang kaharian, ngunit mahina kaysa inyo. Pagkatapos, lilitaw ang pangatlong kaharian na sinasagisag ng tanso, at sasakupin nito ang mga naunang kaharian.
Ang pang-apat na kaharian ay sintigas ng bakal. Katulad ng nagagawa ng bakal, dudurugin ng kahariang ito ang buong daigdig. Ang ibig namang sabihin ng nakita ninyong mga paa na yari sa bakal ay luwad ay, at luwad ay ito. Mahahati ang kaharian, ngunit mananatili ang tigas ng bakal, pagkat ito'y pinaghalong bakal at luwad. Ganito naman ang ibig sabihin ng mga paang yari sa pinaghalong bakal at luwad. Magiging makapangyarihan ang kaharian, ngunit madaling babagsak. Ang kahulugan ng pinagsamang bakal at putik ay, ay haluang pag-aasawa. Ngunit hindi ito magtatagal kung paanong di maaaring paghaluin ang bakal at putik. Sa panahon ng mga haring yaon, ang Diyos ay magtitindig ng isang kahariang hindi maibabagsak kailanman, ni masasakop ninuman. Dudurugin nito at ganap na wawasakin ang iba pang kaharian. Ano pa't hindi na maka- makababangon ang mga iyon kahit kailan. Ang katulad nito'y yaong tipak ng batong dumurog sa rebultong yari sa bakal, luwad, tanso, pilak at ginto. Mahal na hari, ang mangyayari sa hinaharap ay ipinaalam na sa inyo ng dakilang Diyos. Iyan po ang inyong panaginip at ang kanyang kahulugan. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang magandang araw sa inyong lahat mula po dito sa Masinloc, Zambales, kung saan ako po ay magmimisa mamaya para sa nobinaryo ng kapistahan ni San Andres, isa sa labindalawang apostol. Narinig natin ngayon ang pagsisimula ng pagpapaliwanag ng panaginip ni Haring Nebuchadnezzar sa pamamagitan po ng karunungan at kaalaman ni Daniel. Kung saan ito po yung uh, propesiya o ipinapahiwatig ng Panginoon sa kanya. Pero mo, no, si Nebuchadnezzar ay isa sa mga haring sumakop sa bayang Israel, pero ipinahintulot ng Panginoon na siya ay maghari sa sa mga tao, no, sa, lalo tigit sa mga Israelita, uh, upang mas maiparating ang kapangyarihan ng Diyos. At ito nga po, no, yung panaginip na naging bahagi na rin po, no, ng buhay ng mga Israelita ang magkaroon ng mga uh, tagapagpaliwanag o interpreter ng panaginip ni Haring Nebuchadnezzar upang maiparating po ang mensahe ng Diyos sa kanya.
Uh, siguro maganda rin na maintindihan, no, yung konteksto po ng paggamit ng panaginip at pagpapaliwanag nito. Magkaiba po ito doon sa uh, sinasabi natin mga manghuhula, no? Bilang mga Katoliko ay hindi natin ito in-entertain, hindi tayo dapat naniniwala sa mga hula-hula. Bagkus yung isang propesiya ay isang mas malalim na uh, pagpapaliwanag <clears throat> ng mensahe ng Diyos. Ang panagin o yung mga hula-hula, ito po ay isang gawaing pagano at hindi nakakabuti para sa pananampalataya natin, no? Dahil uh, nakakalimutan natin, no, i- <clears throat> ibaling sa Diyos ang ating pong uh, alalahanin. No? Minsan natatakot tayo sa mga panaginip at nabubuhay na lang tayo sa panaginip <clears throat> nang hindi ito inuugnay sa pananampalataya. So, sa din po, no, dati sa lugar doon kung saan ako nasa sa Quiapo, sa paligid nito, napakaraming manghuhula at maraming tao yung matapos magdasal sa Nazareno o kaya bago magdasal sa Nazareno, kukonsulta naman sa mga manghuhula. So hindi po magtutugma. So lagi tayong kukonsulta sa Diyos upang mas malaman natin ang direksyon ng ating pong buhay. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.